Suot ang kanyang puting dress, medyo nag-aalala si Lara dahil malilate na ang kanyang partner na si Moises. Hindi lang ordinaryong araw at event ang pupuntahan nila, kung hindi ang kanilang kasal.
Ah, naipit lang kami sa traffic, sir.
Nakaka-tense. Kami pa yung huling pumasok kanina. Sobrang dami ding pinagdaanan, struggle. Pero at least um, nakahabol and then nararamdaman ko nakakaraos na paunti-unti.
Kasama nila ang fifty-nine couples para sa kasalang panlungsod sa San Juan City nitong February fourteen, ang tinaguriang Araw ng Pag-ibig. Meron ding elderly couple na ngayon lang opisyal na nagsabi ng I do sa isa't isa matapos ang ilang taong pagsasama.
Naikwento lang sa akin asawa ko na may kasalang bayan. Sabi ko, sige, magpakasal na tayo para maging legal na.
Matagal na po gusto namin magpakasal, kaso po kulang po sa budget, nauuna po yung pang, pang araw-araw na gastusin tsaka yung pagpapaaral sa mga anak. Hindi, magmamahalan kami hanggang kamatayan na. Kasi medyo age ano na kami.
Sa pagdiriwang ng Valentine's Day, nagsagawa rin ng kabi-kabilang kasalang bayan sa bansa, kasama ang mga lugar sa Pinamungahan sa Cebu, sa Santa Barbara sa Pangasinan, at Valenzuela at Parañaque sa Metro Manila. Ang mga alkalde ang nangasiwa sa mass wedding. Ilan sa kanila ay may handog na reception at iba pang munting regalo para sa pagsisimula ng buhay pag-aasawa. Sa kabila niyan, meron ding isang L G U na nagbigay oportunidad sa mga kababayan nating queer o kasama sa L G B T Q I A plus community na dumalo sa isang commitment ceremony. Magpapalitan ang lagpas isang daan na couples ng pangako at may kasamang witnesses rin na kaibigan at kapamilya. Pero wala pang pipirmahang mga dokumento dahil hindi pa legal ang same-sex union sa bansa. Ang Q C government ang unang naglabas sa bansa ng isang right to care card para sa L G B T couples na pumapayag sa kanila na gumawa ng medical decisions para sa kanilang partners. Hindi doon natatapos ang panawagan para sa pagsulong ng L G B T rights at pagsuporta sa kanilang kapakanan.
Parang ang gaan kasi sa pakiramdam na parang tinanggap kami ng mga gobyerno, gano'n.
Feeling ko ano, palawakin pa natin yung yung mga pwedeng sakupin nung ganitong um, ceremony. Kung may ko-consider, di ba, why not? Practically speaking naman, kung pinaghirapan nyo parehas, bakit hindi magkaroon kayo ng rights parehas dun sa mga naipundar ninyo?
Sa other part ng ano Pilipinas, ah, i-share niyo yung ano niyo, yung love story niyo. Maging matapang kayo, huwag kayong mahiya, ah, huwag kayong umano lang sa isang sulok, dapat ipakita yung pagmamahalan. Maging positibo kayo sa inyong inyong area na maging maging kayo yung ano, ah, gayahin ng iba pa.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.